Narito na ang nagbabagang resulta ng 2 PM draw. Araw ng Huwebes, March 7, 2024. Para sa 2D Lotto, 26, 29 in exact order. Para naman sa 3D Lotto, 4, 8, and 9 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.